Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong 4th year high school ako. 16 years old ako noon. Nang isang araw ay ginabi ako ng uwi dahil gabi na nang matapos ang intramurals namin sa school. Ang pangalan ng eskwelahan namin ay St. Charles Academy sa San Carlos City. Bandang alas 6:30 ng gabi, sinamahan ako ng kaibigan kong si Karen sa lumang palengke kung saan ako sumasakay. Wala nang ibang pasahero ng mga oras na yon. Madilim na at gusto ko nang umuwi kaya nag-okupado na lamang ako. Si Karen naman ay sa ibang barangay uuwi kaya mag-isa akong sumakay sa tricycle. Habang nasa daan, dumadampi sa mukha ko at balat ko ang malamig at sariwang hangin. Pagkarating namin sa Barangay Roxas, biglang may bumulong sa aking kaliwang tenga. Ate, ate, ate. Yan ang salitang paulit-ulit niyang sinasambit. Nagsitayuan ang mga balahibo ko. Sa gulat ko ay napalingon ako agad sa aking kaliwa pero wala akong nakita kundi ang tricycle driver lamang. Sinilip ko ang likod ng driver. Baka meron itong backride na bata pero wala siyang kasama. Napabuntong hininga ako ng mga sandaling iyon. Nang umupo na ako ng maayos sa loob, biglang may bumulong ulit sa kanang tenga ko. Paglingon ko ay andun na ang bata. Sa gulat ko ay nagsisisigaw ako sa loob at itinigil ni Manong driver ang tricycle at tinanong kung anong nangyayari. Nawala bigla ang bata at sinabi ko na lang kay Manong na wala po, namamalikmata lang po ako. Nang makarating kami sa barangay Kakaritan kung saan ako nakatira, bumaba ako agad sa tricycle at inabot kay Manong ang bayad ko. Kinuha ni Manong ang bayad ko, sabay abot ng sukli. Pero bago ito umalis, dumungaw siya sa loob ng tricycle at sinabing, "O ikaw naning, saan kita ibababa?" Nanlaki ang mga mata ko at tumayo ulit ang mga balahibo ko. May kinausap siya sa loob ng tricycle. Nanigas ako sa kinatatayuan ko habang dahan-dahang pinihit ni Manong ang accelerator ng tricycle niya papalayo sa akin.